Master. Mga master, nakikita nyo ba yan? Yan o. Yan. Tambubuan. Tawag dito. Yan yung tambubuan. Tawag sa amin. Yan. Malaki na. Ano, dandahan lang tayo na hindi magalaw para hindi maliparan yung tao sa loob. Yan. Lapit-lapit tayo ng konti. Yan. Pero huwag kayong mag-alala. Yun nga, mga master, ang kagat niyan is kagat lang ng lamok. Ayan. Kaya kung ayaw nyo makagat, huwag nyo lang, yan o, lumipad ng isa malaki. Huwag nyo lang galawin. Kasi pag galawin yan, sigurado talaga yan, hahanapin ka. O, ayan. Kaya mag-ingat, mga master. Baka maano natin yan. Kaya tingin-tingin tayo pag umano tayo sa gubat, pumapasok.